Ito, patay to pre, patay to pre.
Dami mong daldal naman, sige na!
Ako ah. Ikaw kanina eh. Ikaw yung naka-first blood sa akin kanina eh. Kumag ka ah. Kumag ka, o ano. O ano. O ano. O, o. Ay, sige, gamitin mo lahat ng stun mo. O, gamitin mo lahat ng stun mo. Visit. Lalalalalalala. Luto. Patay ka, kumag ka. Tita. Titang ina ka. Visit ka.
Isip na buhay to, oh!
Oh. Ito. It's okay naman tayo mga pre.
Pangit eh.
Ah, rank game na tayo. Ay, malapit na pala ako mag-master eh, oh. Malapit na mag-master, pre. Wala yung kasama ko ah. Ah, game na, game na. Up, tire up match up tayo, pre. Tire up match. Ibig sabihin nito mga pre, pagka tire up match, papunta ka na sa isang, ano, sa isang ranggo na naman.
You are the jungler.
Oh, jungling tayo, pre. Jungler. Nako.
It's our turn to ban heroes.
Kala ko pa naman farm lane ako.
Ba, ayaw mo? Gusto mo, umuwi ka na.
Pero di bale, okay na to. Jungling. Sino ka pwedeng gamitin dito, ha?
It's the enemy team's turn to ban heroes.
Zilong, Butterfly, Arthur, Kaiser, Silam.
It's our turn to pick heroes.
Hindi ko alam kung kanino ka talaga eh.
Butterfly tayo, pre, butterfly.
Maganda ba yan?
Ito, butterfly tayo, pre. Ito ang pinakamalupit na tutorial ko sa butterfly, pre.
Basta't ikaw, wala kay dudulot na mabuti.
<laughs> Ito si butterfly, mga pre, malupit na jungler to. Malakas. Malakas to, pre.
Nakamukha ko.
Pick your hero.
Ito, butterfly tayo kagad. Ayan na, ito na mga pre. Kakalaman to mga pre. Ito na mga pre, ha. Pinaka the best na tutorial to ng butterfly, pre. Paturo ko sa iyo kung paano mag-ano, ha.
Akala mo eh, marunong pa kung kanino.
Pentakill kagad to, pre.
Ambisyoso ang kapal!
Pentakill.
Welcome to Honor of Kings.
Okay.
Minions will arrive in 5 seconds.
Yan. Nya. Yan. Unahin niya kagad yung first kill niyan, pre.
Locked and loaded.
Ah, tapos dito. Okay, oh, kita nyo, whirlwind yan, ah. Whirlwind.
My suffering sharpens me.
Yan. Kita nyo yung whirlwind na yun, oh. La. Oh. So, ayan. Farm lang muna mga pre. Huwag ka nang, ano, huwag na muna kayo makisawsaw.
Copy that.
Diyan ka na lang.
Kung naglalaro ng AOV niyo mga pre, meron din ito sa ano, meron ding butterfly sa AOV or ROV.
Oh. Lupit, bawian na.
Double kill.
Oh, pagsik ng MM namin, men.
Yan sa'yo.
Oh. Sige, oh, sige, oh. Oh, oh. Patay ka sa akin. Patay ka sa akin. Ah!
Parang gusto ko madumi ah.
Aray, pugay ka. Aray, may. Patay ka sa akin. Visit. Ako'y nadali.
Mayabang ka kasi.
Sino yun? Ah, si Lian po.
Sino yun?
Dali ako dun. Dapat hindi muna talaga ako makipagsabayan, pre.
Oo naman, masyado ka iyakin eh.
Marunong, pre, marunong.
Oo, ay nang malang tanga eh.
Yan, taguan natin yan, pre. Taguan natin yan. Bababa yan. Bababa yan. Yan na, ito na, ito na, ito na, ito na, ito na. Patay to, pre. Patay to. Sure ball to, pre. Yap! Oh, sabi sa dyan, pre.
Malakas ang tsamba yan eh.
Ganon kalakas si ano, butterfly, mga pre. Tamo, nakabawi agad, min. Ito, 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 ito. Patay to, patay to. Isa, yun, nakatago.
Kala mo ha?
Yan, kunin mo natin to. Ito yung advantage dito sa HOK, mga pre. Hindi ka panay yung uwi.
Enemy
Grabe mga kakampi, mga pre. Mga ano, mga limaw.
Ikaw dehin ha?
<laughs> Okay na rin yan, mga pre. Para ano, hindi puro tayo ang nagpapanalo.
Soy, ang kapal na mukha mo.
<laughs> Oh, lakas oh. Pag ito nakapag-build na ng dalawang items, talagang mangbubugbog ito, pre.
Tumigil ka. Pag may gulo, ikaw ang tumatakbo.
Ano? Ano, tago ka? Ah! Isip. Up. Ito, sure ball to. Ay, sayang. Hindi pa kaya.
Ito, dumala naman to si Bulol.
Ay, bra, la, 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 pak. La, sige, la, pak. <laughs> La. Takot. Kanina malakas eh. Up. Sige. Oh, oh. Oh, visit, maunahan pa ako. Ala, takbo.
Duwag!
Aray ko, visit. Ah! Lakas ba gano'n? Sige ka. Sige ka, dalawa kami. Kumag ka. Kumag ka. Oh, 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 oh. Ay, visit talaga naman. Patay to, kaya to, kaya to, pre.
Parang gusto ko madumi ah.
Hindi ka na ako.
Sayang.
<laughs> Visit. Sige, sige, sige lang, sige lang, sige lang. Mamaya mambubugbog tayo.
Pag binugbog kita, gagapang kang parang ahas.
Yan. Yan, sige, bugbugin niyo yan. Huwag niyo na ako hintayin. Puro kayo asa sa akin, ah.
Sobra kapal mo.
Ito, Ito. Ewan ko na lang pag wala pang nadali dito. Sige, ano? Ano? Ah! Visit, patay ka! Ay, visit, naharangan ko. Patay to, pre, patay to. Ah!
Nako.
Ay, buhay sa bayan.
Ikaw naman, oh, napakabulag mo.
Ah, ako lang pala namatay. Lakas naman. Yun, akin na. Ito na, ito na, ito na. Ako, humanda kay mga titang ina kayo.
Huwag ka magsalita ng ganyan, ha?
<laughs> Yan, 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 yan. Sige, lapit pre, lapit pre. Gulpihin natin to. Yeah. To, apply mo yung tinuro ko sa'yo, pre. Visit, hindi sumunod. Dito, pre. Yan, sumunod na. <laughs> Yan, ganyan. Oo. Ganyan, oh. Oh. Patago-tago, wala. Okay. Uy, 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 visit, nandiyan na naman siya. <laughs> Ah, pero kaya na to.
Sige nga, subukan mo.
Ah, wag mo na, wag mo na, delikado.
Tay! Si balik kayo!
Ito, ito, ito. Patay to, patay to, pre. Ay, nako, alam. Ay, sayang, visit. Hindi umabot.
Ang laki-laki mong tanga eh.
Palpak, pre. Hindi pala nakakalusot to. <laughs> Akala ko makakalusot.
Eh, hindi nakalusot.
Tara, pre, tulong.
Ikaw naman, oo. Sino pa ba naman ang tutulong sa'yo kundi ako?
Sige, ikutan ko, pre, ikutan ko. Haras! Ay, naku, hina, pre. Oh, ay, wala. Sige! Kala mo, ha? Ay, sure ball na to, pre. Pag ako nadali pa rin dito, ewan ko na lang. Sinasabi ko eh. Visit. Oh, sige, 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 sige. Ah, pak!
Sus naman naman.
Oh, alam na. Kita niyo mga pre. Yan lang ang lagi kong message mga pre, yung clear minion wave, tapos ano, tapos take down muna yung mga turret, hindi yung puro kill ng puro kill. Wala kasi sa dami ng kill yan mga pre, promise.
Huwag kayong maniwala dyan!
Kahit 1,000 kill ka pa, kung madali yung turret mo ay yung base mo, wala na, talo yan pre.
Oh.
Kailangan yung utak ba?
Di ba sila man ang utak mo? Puro kalokohan.
Pre, mo. Eto, dalawa. Kaya yan.
Gawin mo!
Ano, balikan natin yan. Balikan natin yan. Kaya-kaya yan. Wala, wala. Takot. Oh. Wala, oh. Oh, ay, nako. Ay, nako. Oh. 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 Kaya mo ko? Kaya mo ko? Oh. Kaya mo ko?
Ang buenas naman!
Oh. Sabi. Sabi na eh.
Legendary.
Oh, grabe, legendary na yung MM namin, pre. Lupit talaga nilong mga pre. Isa talaga sa pinaka-the best na ano, na marksman.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Kaya kung gusto niyo mag-rank up na mabilis, Long.
Akala mo eh, marunong pa kung kanino.
Oh, tapos Huyi. Tsaka si ano, si Luban.
Above all,
Pinakamalupit na to, damihin natin. Ay, visit, visit. Ah, ah, nice one, nice one.
your team has destroyed a turret. Shut down.
Na, talagang turret ang pinatira ko doon mga pre. Kasi kanina pa hindi napupush ng ano eh, mga kasama ko to, eh, mga visit ng mga kasama ko, eh, mga titang ini.
Your turret has been destroyed.
<laughs>
An enemy has been slain.
Oh, sige. Ano ko lang nagpupush eh.
Oo naman, masyado ka iyakin eh.
Talaga to. Ito, ito. Hop. Sayang ah, ito na. Alam na this. Patay ka kumaka. Pak! Pak! Oh! Sige pa! Pak! Pak! Ay, naku naman. Boom! Bisit ang lakas na na. Oh, sige. Oh, patay ka kumaka. Pak!
Gusto kong manakit!
Oh!
An enemy has been slain.
Iyak.
Your team has destroyed a turret.
Ah, wala na to mga pre.
Your team has destroyed a turret.
Pagka ganito, alam na this. Wala na pre. Pagka ganito. Sige. Kita niyo mga pre. Ito, isa ka pa. Kumagka. Kitang ina ka.
Not ready yet.
<laughs> Patay tuloy yung kasama ko.
Dahil sa'yo!
Been slain.
Ito, tapusin na natin itong turret na to.
Your team has destroyed a turret.
Visit ito eh. Oh, oh, oh. Patay ka sa akin. Patay ka sa akin. Ay, visit, may kasama.
Patay ka ngayon.
Patay ako.
Shut down.
Patay ka sa akin. Malas. <laughs>
Above all,
Tara, bawi, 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 bawi.
Kaya mo kaya?
Bawi tayo, pre, bawi tayo, pre.
assemble!
Ano yan? Importante, malalakas yung mga kasama natin. Mga...
Oo, kayo lang naman ang tanga eh.
Ano yan eh. Idol ako ng mga yan eh.
Soy, ang kapal na mukha mo.
Sige, kunin natin itong tyrant na to.
Oh, dumala naman to si Bulol.
Bilis! Oh. Huwag kayong mag-alala. Nasa akin ang retribution. Oh, atin na yan. Ay, nako. Oh, ito, patay to. Oh, kukornerin ko dito sa ano. Ang tatakas. Ay, sayang. Doon na.
An enemy has been slain.
Ito, patay to, pre. Patay to, pre.
Dami mong daldal naman, sige na!
Ako ah. Ikaw kanina eh. Ikaw yung naka-first blood sa akin kanina eh. Kumag ka ah. Kumag ka, o ano. O ano. O ano. O, o. Ay, sige, gamitin mo lahat ng stun mo. Oh, gamitin mo lahat ng stun mo. Visit. Lalalalalalala. Luto. Patay ka, kumag ka. Tita. Titang ina ka. Visit ka.
Visit na buhay to, oh!
Oh, yung sasabi ko, pre. Ha. Oh, ha? Oh, grabe, godlike ni kasama ko. Ah, wala na. Sige, pre, tapusin niyo na yan. Ako na ba? Mag-farming na lang ako. Bahala kayo dyan.
Kaya nyo na yan. Huwag nyo nang ako pang magpanalo. Oh, di ba? Mga ganun lang yan, oh. Sus. Napakasimple mga pre.
Ulol!
Victory!
Ay, master na to pre. Isang ano na lang ako eh. Tire match na ako kanina eh. Oh, sabi sa inyo mga pre.
Ano mga naman ang swerte talagang.
Tire match. Master na tayo, men. Sabi sa inyo eh, master ko kasi itong mga to mga pre.
Ha?
Oh, tamo yung mga kasama ko, tamo. Yung mga kasama ko, oh, yan, tinuruan ko yun eh. <laughs> Ay, nako. Ay, grabe, lupit. Binigay ko na sa kanila mga kill mga pre. Para ano, para ganahan sila.
Ilayo mo sa akin, sasaktan ko yan.
Oh, diba? Oh, diba? Congrats on reaching Master 5. Pagkatapos ng Master 5, Master Bait.
Bastos ka, sasampalin kita, ha?